Awardee Precillana D. Duroja. Si Ginang Precillana Duroja ay kilalang kilala sa Loreto, Agusan del Sur dahil sa mahigit dalawampu't limang taon na pagsisilbi bilang barangay health worker. Naging B H W si Nanay Precillana dahil sa kanyang kagustuhan na maibahagi ang kanyang kakayahan at talento sa larangan ng kalusugan. Personal niyang pinupuntahan ang mga pasyenteng nangangailangan ng tulong, lalo na ang mga walang kakayahan na makapunta sa kanilang health center. Kumukuha siya ng specimen ng mga pasyente at dinadala ito sa laboratorio upang masuri kung ito ay positibo sa tuberculosis. Siya din ang kilala at nilalapitan ng mga buntis sa kanilang barangay. Mula sa mga payo sa pangangalaga at kung paano magiging malusog ang ina at bata at hanggang sa mismong panganganak. Siya rin ang laging nilalapitan upang agad madala sa ospital o paanakan ang pasyente. Boluntaryo rin niyang sinasamahan sa ospital ang mga may sakit. Nangunguna rin si Nanay Precillana sa pagbibigay ng gamot at bitamina sa mga nangangailangan. Dahil dito, bumaba ang bilang ng mga nagkakasakit ng amoebiasis, tigdas, schistosomiasis o sakit na nanggagaling sa bulate, na sanhi ng abnormal na paglaki ng tiyan at higit sa lahat, nabawasan rin ang kaso ng mga namamatay sa panganganak. Ngayong may pandemya, boluntaryo siyang tumutulong sa pangangalaga ng kalusugan sa kanilang lugar sa pamamagitan ng pag-check ng temperatura, tamang pagsuot ng face mask at face shield. Kasapi rin siya ng samahan ng mga magsasaka na ang layunin ay magkaroon ng gulayan sa kanilang barangay at makatulong sa kagipitan sa gitna ng pandemya.